Thank you guys. Ay, thank you guys. Shout out guys. Long time no see guys. So ngayon na naman ulit tayo nagla-live guys. Ilang araw tayo guys hindi nakapag-live. Wala tayong update guys. Ano? Madilim guys. Bakit kaya madilim to? Bakit ang dilim? Nak diha ko be. Ngit-ngit diri nak be. So, ayan guys. Ay, madilim talaga guys. Ewan ko. Bakit ganito yung camera ko? Madilim. So, ayan guys. Ay, ma'am. Madilim na mag Argonite sa nir kawatuon na si ate nimo ar. Live ra ba na be?
Ano yung kuwan, be? Ha? Saan yung live? Ay, ay. Ay, baliktad na. So, ayan guys, kang, ano? Ano to? Si, saan na Demian? Demian? Thank you sa pag-like, guys. Shout out. Ano magkakuha sa tanaw? Shout out, guys. Sa Jessica. Hello. Hi sa'yo. At saka kay Jessica. Shout out. Shout out, guys. Long time no see, guys. Thank you po sa nag-like po. Kay Damian. Shout out. Jessica, just kidding. Hi sa'yo. Hi, Jessica. Shout out. Guys, nagtanghalian na bang lahat, guys? I love you, your off outfit. Bakit po? Is favorite your my favorite color, guys, red. Shout out everyone. Oh. Hindi na mga aking camera, guys. Hala. May Shopee na naman siguro ko ay. Madilim ang aking. Oo. Oh, ingna, naman diha imong ipakuha na ka na ilalong. Hey guys. Magbayad ko na siya utang, guys. Shout out, guys. Shout out. Gusto ko na mag-in, guys. Kasi nga may titingnan ako, guys. I love you. Shout out po.
Pag vlogger ka. Diba, guys? Hirap, guys, pag vlogger, guys. Hindi na ako ano, guys, palang palang. Parang dalawang ano, guys. Ay, thank you po sa nag-like po. Parang ano, guys, parang dala ay. Parang hindi na ako masyado nakapag-upload ngayon, guys. Parang tinatamad na tayo, guys. Ay. To si Ila, day. Oh, to si Ila. So, ayan, guys, at kasi nga, guys, may kunting sari-sari tayo, guys. So, may bumili. Shout out everybody. Everyone, shout out. Ha? Usa di makaabot ang sinsilyo? Aw. Nakatim. Tulong kuan, guys, katulong. Oh, nangatol ko sa tulo eh. Ay, trabaho ni sa Ginoo. Oh, kakatol. Noo ko. Katol sa akong kuan sa akong paa. Katol, guys. Eh, eh. Anang mga kuan. Nana ang mga kanang kuan. Oh, kakatol sa akong paa. Ano ka ni ba?
Ay, dugay na kanaog ang mga kuan. Shout out, guys. Kay Imelda, mag-English, Filipino po siya. Ano, boss. Hoy, ano to? Hoy, huwag kayong mag-English, Filipino po siya at Bisaya, Bisaya. Ay. Oy, opo, ma'am. Shout out po. Yan, guys, oh. Ay, ayun na pala. Hi, guys. Bisaya po tayo. Bisaya ka po ba? Opo, Bisaya po tayo. Bisaya po tayo, guys. Kaya ate, ayaw, ayaw mamansin. Ay, hindi naman po. Bisaya po tayo. Pero makati yung ano ko, guys. Sa lotion ata to. Hindi talaga ako pwede mag-lotion. Ko po Bicol. Anong Bisaya ka po? Ano po tayo? Yung Mindanao po tayo, Mindanao. Mindanao po tayo, guys. Ah, opo, taga Bicol. Parang nag-loading ako, guys. Ang init kasi, guys. Kasi nakaano lang tayo, guys, nakapiso wifi. Ang layo naman po. Opo, maano po dito sa amin. Sa Mindanao po kami, Surigao del Norte po. Surigao del Norte po yung ating ano, province. Malayo po talaga. Walang nagcha-chat sa live niyo po. Meron naman po, minsan po hindi ko po na ano, minsan po hindi ko mabasa po kasi minsan po yung biglang gumanon po, tapos minsan po naman siya. Kasi hindi pa ako tumitingin sa ano po eh. Hindi pa ako tumitingin sa may anak ka na po ba? Opo, meron po, tatlo. Isang ano po, isang second year college po, saka isang grade 11 at saka grade 9. Yung anak ko po, tatlong lalaki, dalawang babae at saka isang lalaki po yung anak natin. Malaki na po. Ang Ano lang po yung anak ko, tatlo. Isa pong ano, isa pong, hindi po ano, yung anak ko po, tatlo lang po. Dalawang babae, isang lalaki. Yung panganay ko po, first year, oh, second year college. Yung pangalawa ko po, ano, grade 11 at saka yung pangatlo ko, grade 9. Ano na po sila? Malalaki na po sila. Ano na po, mga ano na. Yung ano ko po, yung bunso ko po, ano na po, 14. Grade 9 na po yung bunso ko. Malalaki na po yung mga anak ko po. Kaya nga po pag may pasok, mag-isa lang po tayo sa bahay kasi wala po tayong kasama. Kasi yung mga anak ko nga pumapasok. At saka yung panganay ko po, minsan lang umuuwi kasi nga malayo yung ano niya. Nag-ano po siya, nag-boarding house po siya kasi malayo po yung ano dito, college. Saka yung asawa ko po, pumapasok, uuwi siya, gabi na po, mga 6 na umuwi yung asawa ko. So, pag umaga po, mag-isa lang po tayo kasi nga yung anak ko pumapasok palagi sa school. Ano po ang pangalan nila po? Ano po yung panganay ko po, Sheila May. Tapos yung pangalawa ko po, Princess Neil Jean. Saka yung pangatlo ko po, Junel. Yan po yung aking ano. Kay bog na nga unsa ng mga kuan. Daghan lagi ko samad eh. Dami kong ano. Balik naman yung ang ganda naman ng pangalan po nila. Opo, sinusunod po sa ano namin. Kailan po uwian nila ate? Ano po, yung panganay ko po, ano, kasi college na po siya. Hindi po siya palaging umuuwi. Ano lang po, siguro sa isang dalawang linggo po, minsan umuuwi siya, tapos babalik lang naman, babalik siya, uwi siya ng Sabado, tapos pagkalinggo, babalik siya. Ano lang siya, minsan po inaano lang, inaano lang namin siya ng kanyang mga, yung allowance po. Inaano lang namin, minsan pumupunta doon, binibigyan lang namin siya ng allowance. Hindi siya palaging umuwi yung panganay ko po, matag ano. Kasi nga college yung ano ko, yung panganay ko. Yung dalawa lang yung ano, ayan po, yung bunso ko po, ayan. Ayan yung bunso ko po, ayan. Yan. Yan ang bunso ko, guys. Ano na yan, guys, grade 9 na yan. Yan. Nag-iisang ano lang yan, guys. Nag-iisang lalaki lang yan, guys. Ayan. <laughs> Yan. Ano lang, guys, isa lang yan, guys. Isang lalaki lang, dalawang babae.
So, ganyan guys ang ating ano. Kaya nga pag umaga guys, ay pag-araw. Ngayon umuwi sila kasi nga kakain. Tapos mamaya naman guys, 1, babalik na naman sila sa school. So, tayo na naman. Section? Bakit may section pa ba? Dati po parang dito po, parang wala na pong ano dito, parang walang section, parang wala na pong section. Iwan ko sa anak ko, yung panganay po, yung college, hindi ko po alam. Pero dito sa ano po, dito sa amin dati po, yung nag-aral po ako ng high school, ng elementary, high school. May ano po, di ba dati may section, may section A, section, pero ngayon po parang wala na, hindi ko na maanuhan dito na wala ng section. Kasi sa isang grado po, isang room lang po. Pag sure, oy, grade. Pag sure. Opo, itanong ko po sa kanya. Init po dere. Basta na kamatis na. O sige, babu.